Sabi ko pala. Okay.
Okay.
Nanonood ba kayo ng Pipi ni Bestie? Hindi! Acting to! Acting to! Back sa may mga dadadaya with All Star Pro! But before anything else, intro, come to Mama!
Go!
Anong tatakipon? Ako na. Back! So, ayan, ang nga pala dapat mahinhin. Tawagan niya akong ano, what's up, Mia Amor? Ganun, ganun na. Ayan, hindi na ako ano, mabungangang ate. Isa na akong mahinahong tita. Kasi marami na, masyado na maraming mabungangang ate lumalabas sa, ano, sa social media ngayon. Parang ang cringe pala. Ang cringe pala. Mas cringe pa sa ano ni JJ.
Ulit, ulit, intro, intro, intro.
Ako na to. Okay, intro ulit. Ay, naiya ako! Ayoko, naiya ako! Teka lang. Isa pa. Kaya apat na kami sa event. Scripted niya. Scripted. Acting, acting to. Oo, acting. Isa na lang di scripted eh. Yung astig-itig ni JJ. Ito na nga, pupunta na nga kami Paranaque. Ako! Wala ako na mag-a-adjust para ano, isa na lang yung ano, mabunga kang ate na maasim o. Maasim. So, punta kami Paranaque, mag-i-event kami ulit. Ang dami talagang blessings sa pag-original. Ay! Sorry, oh my God. <laughs> Let's go! Pak! So, nandito na kami. Yan, oh my God. Ngayon, teka na may ay, oh my God.
Sama, sama. Okay, ako na magtatakip.
Patapos na ba si Kong?
Andito na kami. Ano na, mahiyaing tita na. Ayoko na ano, mabungangang ate. Maasim, maasim. Nakita ko sa iba. Oo. Parang asim-asim. Let's go na!
Ayan, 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 ayan.
Dami tao na tayo. Sakit natin.
Para hindi
kang easy.
Scripted yun, oh.
Sino dito yung mga hindi iningatan?
Hindi daw iningatan. Traidor kasi hindi iningatan kasi traidor. Yan! Yan! Diyan ka magaling, Yayoy!
Spend money, first name queen. Even in the worst, then the worst thing. Naiiba, wala to the same thing. Sa mga di nga po pala nakakalala sa akin, ako pala si Queen Money ng All-Star Production and the Siblings! Let's go! It's my pleasure to be here. Grabe na una si Yaya, kinabahan ako. Alam niyo ba yung loka-loka?
Hoy!
Sabi ko pala, siya naman siguro kami.
Okay. Okay.
Grabe, tinangkilik ang kitty ni Bessie. Iba talaga pag original. Grabe. Anyway. So, kilala niyo si Joanna at si Henry.
You know, you know.
Kasi nandito yung best friend ko para na makaisa kay Henry na. Ay! Pre, akyat ka nga saglit. Everybody give it up for Joanna!
You know?
Hello, guys!
Halatang makapal, minsan kulang pamasahe dinadala. Ang meron lang naman na akong mataya. Pero isang tawag mo lang, ipupuntahan kita. Parang akin lagi nandito. Basta pa para sa'yo, nandyan agad ako. Palagi ko para sa'yo.
Isang palakpakan naman tayo para kay Joanna!
Pare na gusto mo.
Eh, pumapalakpak sila kasi tapos na.
Pare naman eh.
Yun yung reason na palakpak niyo, di ba? Kasi siya.
Palakpak naman
Buti na lang maganda siya. May narinig ako, ikaw nagsabi nun.
Hindi ako umiyak. Hindi ako umiyak.
Buti na lang daw maganda ka. Kayo, when I say queen, you say money, queen!
Money!
Queen!
Money!
When I say queen, you say money, queen!
Money!
Queen!
Money!
Alam niyo ba yung mindset ba mindset?
What? Oy!
Di na ako pwede maging isa pa dun. Oy, makinig ka!
Let's go!
Di mo maloloko ba ulit? Kaya pwede ba wag ka masyadong makulit?
Let's go! Guys!
Mindset!
Let's go!
Are you ready?
Ay! Magkano na ba kaya? Ah! Hindi! Acting ko! Acting ko! Acting ko! Oh my God!
Scripted, scripted. Ate, dun pa.
Assistant, di ba?
Basta mga karolo.
Uy, wait lang po! Hello. Sino nag-toothbrush? Teka lang. Tanong ko, sino muna nag-toothbrush? Yung muna mauna.
Kami, kami.
Uy, wait lang! Pila kayo! Pila kayo!
Okay na to.
Uy, ako naman! Ako naman!
Wala lang. Gusto ko lang umiyak. Gusto ko lang umiyak.